Balita naman mula Maynila, isang lalaki ang aksidente na hulog sa bangka. Katrina Son, anong balita riyan?
Yes, Maris, wala na ngang buhay na matagpuan ng isang lalaking aksidenteng nahulog sa Ilog Pasig sa Santa Maria, Bulacan, o sa Santa Maria sa Maynila. Kwento ng bangkero na si Carlito Nicolas, alas otso raw ng gabi nang sumakay sa kanyang bangka ang biktima sa Pandacan. Lasing na lasing daw ito at nagpapahatid papuntang Kalahi sa Santa Ana sa Maynila. Pagdating daw ng pantalan sa Kalahi sa isa, o bumaba daw ang pasahero at pagtayo raw nito ay na-off balance daw ito at nahulog sa ilog. Sinubukan naman ng bangkero na isalba ang biktima, ngunit mabilis daw ang naging paglubog nito. Agad din na nagpatawag ng pragma ng barangay para makatulong sa paghahanap. Makalipas naman ng dalawang oras, lumutang ang katawan ng biktima sa tabi ng pantalan at nakilala ito na si Eugenio Baheta, isang mekaniko. Ayon kay S P O three Glenzor Vallejo, M P D Investigating Officer, patuloy pa rin itong iimbestigahan kung may foul play ba o talagang self-accident ang nangyari. Paalala rin ng mga otoridad sa mga bangkero na mas makakabuti na huwag sanang magsakay ng mga pasaherong nakainom ng alak o kaya naman ay lasing para maiwasan ng anumang aksidente. Maris?
Maraming salamat, Katrina Son.